Mapagpalang araw po sa inyo lahat. May pagkakaloob ko naman po sa inyong orasyon. Orasyon sa dignum kahoy na sinukuan. Sana po bago ko po usalin po ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at malayo sa sakit at tiwala sa sarili at mamahalan, wag nag-away-away. Palagi tayong magkukumpa sa isa't isa para malayo tayo sa mga away-away na yan. Sana po ay huwag makalimot mag-subscribe ang Hiwaga ng Pangasinan. At maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe na ako ng aking YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kayo po ay may busilak na puso. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ipagpatuloy po niyo yung pag-subscribe niyo po para marami po kayong malalaman sa akin na mga hiwaga na galing sa Hiwaga ng Pangasinan na aking i-share po sa inyo, ipakakaloob ko po sa inyo. Bago po ang lahat ay shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bo, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, sana po mag-subscribe po kayo at para makatulong po ako, matulungan niyo po ako at matutulungan ko po rin po sa inyo. Marami po ako i-share sa inyo na aking YouTube. At Happy New Year po sa inyo lahat. Ito po ay orasyon sa dignum kahoy na sinukuan, Hiwaga ng Pangasinan. Bago po usalin po ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po ang orasyon. Ito ay pampasuko sa taong malakas na kalooban. Panawag ito ng orasyon sa kahoy na dignum sinukuan. Sambitin lamang ang pangungusap na ito sa kanyang harapan upang siya ay mapasailalim ng iyong kapangyarihan.
Usalin po ito sa isip lamang ng tatlong beses at ihip po sa dibdib ng pakrus at ihip sa taong gustong mong mapa sa ilalim ng iyong kapangyarihan. Sana po pakaingatan po ito, huwag ipagyabang. Napakabisa po itong orasyon na ito. Tiwala lang po sa ating sarili pag ginagamit po natin ang orasyon para saka positive po tayo palagi para mas lalo po tayong pagkakalooban ng espiritong nagbabantay sa mga orasyon na ito. Narito po ang orasyon. Sukuan sanitam kuriam sukuhum, at idiin ang kanang paa sa lupa. Tatlong beses po, sukuan sanitam kuriam sukuhum. Ipadyak ang paa sa lupa. Tatlong beses po at isulod po ang susi. Mitam pedirectum Maria Isushum. Ito po ay napakabisa po ito na magagamit po nyo kung gusto nyo pong pasukuin ang taong malakas ang kalooban. Usalin po nyo lamang sa isip ng tatlong beses at ihip sa dibdib ng pakrus at ihip sa taong gusto mong mapasailalim ng iyong kapangyarihan at siya ay susunod sa iyo. Sana po mag-subscribe po kayo at magkalimot mag-like. Pakipindot na rin po ang bell icon. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo. Bye bye po.